Maliligtas ba ang mga tribo o grupo ng mga tao na ni minsan hindi naabot ng magandang balita ng ating Panginoong Jesus? Ngayon, kung maliligtas sila, sa papaanong paraan? Ngayon, ang nakakalungkot po na katotohanan dito, higit po na 3 bilyon pa ang hindi naririnig ang magandang balita o mabuting balita ng ating Panginoong Jesus. Marami pa rin po ang mga naninirahan sa mga bundok, kagubatan, disyerto, at sa iba pa pong malalayong lugar na walang misyonero, walang internet, at wala pong social media. So ang tawag po sa mga tao na yan na hindi pa po naaabot ay mga unreached people group. Ngayon mga kapatid, ang pinakatanong dito, paano kaya maliligtas yung mga taong yon kung hindi nila maririnig mismo yung kaligtasan mula sa ating Panginoong Kristo sa kanilang buhay? So kung di po sila maaabot ng gospel, ang tanong po dito, mapupunta po ba agad sila sa impyerno? Kaya lang ang problema po dito mga kapatid, hindi nila kasalanan na hindi po sila naabot ng salita ng Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, unfair po yon. Kung hindi sila naabot o hindi man lang nila nalaman yung magandang balita, tapos mapupunta sila sa impyerno. So hindi po siya makatarungan kasi mga kapatid, hahatulan sila sa bagay na wala naman silang kontrol o hindi naman nila alam. So dahil hindi po maaabot yung mga tao na yan, papaano po gagawa ang Diyos para maabot yung puso ng mga tao kahit wala pong misyonero o kaya man po internet sa lugar nila? Meron po bang paraan yung Diyos para magpakilala o kaya man po magpakita sa kanila? So mga kapatid, tingnan po natin dito ano-ano nga ba yung mga katotohanan na dapat natin malaman patungkol po dito. Una mga kapatid, tandaan niyo po to, lahat ng tao ay responsable sa Diyos. Kahit hindi pa po naririnig ng isang tao ang patungkol sa ating Panginoong Jesus, responsable pa rin po siya sa ating Diyos. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang bawat isa ay merong kakayahan at kaalaman para makita at maranasan ng Diyos sa paraan na binigay niya po sa atin. Sabi nga sa Romans chapter 1 verse 20, mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa, kaya't wala na silang maidadahilan pa. So ibig sabihin po niya mga kapatid, ang Diyos ay malinaw na nagpapakita ng kanyang sarili sa pamamagitan ng kalikasan. Mula po sa araw, sa buwan, sa bituin, sa dagat, sa bundok, at sa lahat ng mga nilikha. Kahit po sa pinakamalayong lugar na mahirap abutin ng mga tao, ang tao po ay nakakaalam na merong dakilang tagapaglikha. Tandaan niyo po mga kapatid, na sa puso ng bawat tao, meron silang kakayahan makilala ang tama at mali. Meron pong hangarin sila sa katotohanan at kabutihan. At meron din po silang pagkaunawa sa moral na pamantayan. Ito po ang tinatawag natin na konsensya. Sa puso po ng bawat tao, merong konsensya. Ang kakayahang malaman ang tama at mali. So meron pong natural na pagnanasa sa kabutihan, katarungan at katotohanan, kahit hindi pa po nila naririnig o kilala yung ating Panginoong Kristo. Tandaan niyo po mga kapatid na lahat ng tao sa mundo, kahit saan pang lugar yan o lupalop ng daigdig, nilikha yan base po sa wangis at larawan ng ating Diyos. So hindi po hahayaan ng Diyos na sila po ay malagpasan ng magandang balita ng ating Panginoon. So gagawa po ang Diyos ng iba't ibang paraan para po sila ay makakilala sa ating Diyos mismo. Halimbawa na lamang po, isang tribal na namumuhay ng mabuti, tumutulong sa kapwa, at sumusunod sa kanyang konsensya, ay maaaring tumutugon sa Diyos kahit wala pang misyonero sa kanilang lugar. Kasi po ang kanilang puso ay nagiging daan para makita at maranasan ang kabutihan at kapangyarihan ng Diyos sa buhay po nila. Ngayon, bukod po sa kalikasan at konsensya, meron pa pong isang makapangyarihang paraan ng Diyos para maabot ang puso ng mga taong hindi pa naririnig ang magandang balita ng ating Panginoong Kristo. Yan po ay sa pamamagitan ng dreams at visions. Ang sabi nga po sa Joel chapter 2 verse 28, pagkatapos nito, ipagkakaloob ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Magkakaroon ng mga panaginip ang inyong matatandang lalaki at makakakita ng mga pangitain ang inyong mga kabataang lalaki. So ipinangako po ng Diyos na sa mga huling araw, ang kanyang espiritu ay magagamit para po makipag-usap sa mga tao sa pamamagitan ng mga panaginip o kaya man po ng mga vision. So kasama na po dyan yung mga tribo. Kaya kahit wala pa pong misyonero, kahit wala pang internet sa kanilang lugar, kaya po nilang marinig o kaya man po kaya silang abutin ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng mga panaginip at pangitain. So pwede po na merong isang tribal leader o kaya man po member ng isang tribo ang maaaring makatanggap ng dreams o kaya man vision patungkol po sa ating Panginoong Jesus. So sa pamamagitan po ng mga dreams and vision na yan, kahit wala pong Bible o kaya man po wala pong nagpipreach sa kanila, maaari po nilang maunawaan ang kahulugan ng kabutihan at magsimula po silang humanga at maniwala sa ating Diyos. So ang pagtugon po sa mga dreams and vision ay nagiging tulay para maniwala at tanggapin ng mga tao ang ating Diyos kahit wala po silang access sa mga misyonaryo o kaya man po social media. Kahit po sa pinakamalayong lugar, tandaan niyo po ang Diyos ay may paraan para po maipakita ang kanyang sarili at ang katotohanan ng magandang balita. Ang Diyos po mismo ang magpapakilala sa kanila at magre-reveal sa kanila ng kanyang mensahe. Ngayon, nasa mga tribo na po yun o grupo kung tatanggapin ba nila yung ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng mga dreams and visions. Tandaan niyo po na ang Diyos ay aktibo sa puso ng bawat tao. Hindi niya po pinapabayaan ang mga hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan po ng dreams and visions, nagbibigay siya ng pagkakataon para po malaman nila ang katotohanan at biyaya ng ating Diyos. Isang halimbawa po dyan, meron pong ulat tungkol sa isang tribal chief na pinangalan ng Marcos mula po dun sa Long Arrow Tribe, dun po sa Amazon. Ayon po sa God Reports, siya po ay nananalangin sa kanyang Diyos-Diyosa ng tribo, pero hindi po ito tumugon. Ngayon, nung siya po ay nanaginip, nakita niya ang isang lalaki na nagsasabing, mali ang pinupuntahan mong daan. Ngayon, makinig ka sa akin at sumunod. Ngayon, nung magising po siya matapos niya mapanaginipan yon, siya po ay tuluyang gumaling sa kanyang karamdaman. Ngayon, ayon po sa kanya, ang nagpakita sa kanya ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. So sa pamamagitan no, nagsimula na siyang manampalataya sa ating Panginoong Kristo pagkatapos niyang managinip. So ito po ay isang halimbawa kung paano gumagamit ang Diyos ng panaginip para maabot ang puso ng mga taong hindi pa naaabot ng magandang balita. Bukod po dyan, meron po tinatawag na Muslim Dream Movement. Ayon po sa isang pag-aaral, marami pong mga Muslim ang nakakaranas ng mga dreams and vision ng ating Panginoong Kristo.
So dito po makikita natin na ang Diyos na mismo ang kumikilos o nagpapakita sa kanila sa pamamagitan ng dreams at ng visions para maabot ang mga taong hindi pa nakakakilala sa Kanya. So ang point po dito mga kapatid, ang Diyos kaya niya pong kumilos at kaya niya pong magpahiwatig o magpakilala sa mga taong hindi pa po naaabot ng magandang balita. Tandaan niyo po mga kapatid, ang tunay na pananampalataya ay hindi laging nagsisimula sa isang libro o kaya man po sa mga misyonero. Pero syempre mga kapatid, mahalaga po yan, hindi natin binabalewala yan. Pero tandaan niyo rin po na maaaring yung tunay na pananampalataya, ito ay magsimula sa puso ng taong taos-pusong naghahanap sa Diyos. At hindi lang po yon, yung mga taong naghahanap ng katotohanan. Sabi nga sa Deuteronomy chapter 4 verse 29, gayunman matatagpuan ninyong muli si Yahweh kung siya'y buong puso ninyong hahanapin. So yung talata po na ito ang nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan. Ang sinumang tao na tunay na naghahanap ng Diyos, matatagpuan niya po mismo ang Diyos, kahit hindi pa naririnig ang pangalan ng Panginoong Jesus. Kung may pusong bukas at naghahangad ng katotohanan, ang Diyos mismo ang magpapakilala at magpapakita sa kanila. So sa huli mga kapatid, malinaw na ang Diyos ay makatarungan at mapagmahal sa lahat ng tao, kahit po sa mga tribo o grupong hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo. So hindi po nila kasalanan na hindi pa nila narinig yung ating Panginoong Jesus. Tandaan niyo po na hindi matatapos ang buhay nila na hindi po nila nararanasan o kaya man po naririnig yung ating Panginoong Kristo sa iba't ibang paraan. At tandaan nyo rin po na hindi sila otomatikong mapupunta sa impyerno. Kasi nga po, sa buong buhay nila, darating at darating yung ating Panginoong Kristo. Kaya nasa kanila ang desisyon kung sila ba isusunod sa ating Panginoong Kristo o hindi. So kapag di sila sumunod sa ating Panginoong Kristo, doon pa lamang sila mapapahamak. So hindi tayo dapat mawala ng pag-asa para sa mga hindi pa naririnig ang magandang balita ng ating Panginoong Kristo, lalo na nga doon sa mga tribo at sa iba't ibang mga grupo na malayo. So sa pamamagitan po ng katotohanan na ito, dapat mas lalo tayong maging kasangkapan ng Diyos sa panalangin, pagtulong, at higit sa lahat, pagbabahagi ng magandang balita sa buong mundo. So dahil nalaman po natin na marami pang hindi naaabot ng magandang balita ng ating Panginoong Kristo, ang gawin po natin mga kapatid, mas lalo po tayo magbahagi ng magandang balita sa buong mundo. Dahil yan po yung utos ng ating Panginoong Kristo. Hindi lang po sa lugar natin, kundi sa buong mundo. Inutos sa atin ng Panginoong Kristo na ibahagi ang kanyang magandang balita dahil alam niya na marami pang taong hindi naaabot. So gawin po natin yung parte natin. Huwag po nating hayaan na mapahamak yung mga tao. Mas lalo po tayo magbahagi ng magandang balita sa maraming tao nang sa ganon, maraming mga tao ang magkaroon ng kaligtasan at makapasok sa kalangitan.